Panalangin sa gabi. Diyos naming Amang nasa langit, nagpapasalamat kami sa araw na ito na iyong ipinagkaloob. Sa lahat ng aming nagawa, naway naging kalugod-lugod ito sa iyo. Patawad po sa aming mga pagkukulang at kasalanan, at linisin mo po ang aming puso't isipan upang kami maging karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Ngayong gabi, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Ipagkaloob mo po sa amin ang isang payapa at mahimbing na pagtulog. Naway ang aming pahinga ay maging daan upang kami ay magising na puno ng lakas at bagong pag-asa para sa bukas. Salamat po, Ama, sa mga taong ginamit mo para makatulong at naging biyaya sa akin. Nawa, way bigyan mo pa po lalo sila ng mga biyaya, siksik, liglig at umaapaw. Iingatan mo po kami sa anumang panganib at kasamaang nagtatangka sa amin. Balutin mo po kami ng iyong mapagpalang presensya, at naway ang bawat isa sa aming pamilya ay makaramdam ng iyong walang hanggang pagmamahal. Panginoon ko at Diyos ko, lumalapit ako ngayong gabi na may pusong nagpapasalamat upang hilingin sa iyo na pagalingin ang lahat ng sugat na idinulot sa akin ng iba't ibang sitwasyon sa araw na ito. Nais kong maging payapa at makapagpahinga ng buo at magagawa ko lamang yun kung bibigyan mo ako, aking Diyos, ng magandang kalusugan. Sa iyong mga kamay, inihahabilin namin ang lahat ng aming mga alalahanin at nagtitiwala kaming ikaw ang magpapala ng aming kinabukasan. Salamat po sa iyong kabutihan at awa na palagi naming nararamdaman. Ito ang panalangin namin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.